Hello guys, uh, dito tayo ngayon sa likod ng aming bakuran. Kumuha tayo ng ano guys, yung saba na banana. Kasi ano na siya guys, hinog na. At kinain na ng ibon at saka daga. Dalawang ano to guys, dalawang puno ng banana guys. So unahin natin tong isa guys. Putulin muna natin dito sa gitna. Then hilahin natin yung ano. Uy! Man, palpak man. Hmm, nag ano man siya guys. Na oo, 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 napunta doon sa isa ibang puno. So hindi na natin mahila. Hilahin natin yung ano. Oo, doon na. Oo, so, so ano man guys, na tanggal. So ano na lang natin guys. Tabi muna natin. So ang gawin natin ngayon guys, putulin na natin. Ito, ito. So yung ano ko guys, yung lagari ko ano. Anong tawag nito? Habol. So ang tagal nito guys. Okay, naka ano siya, nakasabit sa isang puno. So ano guys, oh. So ito na guys. Oh, natumba na guys. Okay. So putulin natin yung ano guys, yung dulo ay yung sa dulo lagi. Yung dulo lagi. Nya. Kukunin natin yung bunga. Tingnan nyo guys, oh. Pag labas ko dyan guys, wala na. Dala ko na yung banana, pero tingnan nyo guys, may buti na lang may natira pa. Oh, yun guys, oh, wala na yung laman guys. Puro na lang yan ano, balat ng banana. Kinain na ng lahat ng ibon tsaka yung daga. <coughs> So ito guys, kinuha ko muna yung mga wala ng laman. So oh, yun guys ang naiwan guys. Oh, oh, may hinog na. So iwan muna natin diyan. Punta tayo sa kabilang puno ng saging. Yung isa. Ito guys, oh. Putol ko na guys. Hilahin ko yung ano niya, yung dahon. Yun na guys. Malapit na. Malapit na. Malapit na guys. Malapit na guys. Oh, ayan na guys. Ayan na guys.
So putulin natin yung ano para hindi sagabal. Oh, putulin natin. Tagal pang makuha. Naipit. Bug, ah, kaisa lang. So kunin natin yung kwan. At ito, oh, putulin natin tong yung mga kahoy guys na sagabal. Then kukunin natin yung bunga. Yung ano, alam ba nyo guys niyo yung bunga niya guys, may puso pa ng may puso pa na naiwan, hindi nakuha yung puso. Tignan nyo guys, yung puso niya guys na iwan pa sa nakasabit pa sa ano.
Guys, oh.
Yan guys, oh. Oh.
Ito pa guys.
Yung sa ibabaw, yun guys, oh, yung puso niya guys. Maya guys, pakita ko sa inyo guys, oh, yun.
Hmm? May puso pa.
Ang taas na guys, oh. Yun ang puso niya guys, oh. Hmm. Pwede biyang gulayin. Pwede pang kainin yan. So kunin muna natin yung mga wala ng laman guys. Talagang nauunahan ako sa mga ano guys, yung mga ibon. Lakas kumain itong mga ibon to guys. At saka yung daga, umakyat lang uh, daan sa puno. So yun guys, oh. Kinuha ko muna yung mga wala ng laman para ay yung madala natin yung ano na,
Ay! Oh, pwede ba sir?
malinis na, wala ng ano.
Oh.
So dito guys, may nagtanong sa akin na yung kapitbahay namin na hingin daw niya yung ano, yung puno ng banana.
Oh.
I-ano daw niya sa ano niya, anong tawag nito, ay hindi ko alam kung anong gagawin niya. So, pinutol natin yung kuan kasi taas. Yun guys, na may na ano na banana. Yung iba guys, ano na, sobrang hinog na guys. So yun guys, oh. Pinutol ko muna yung sa kabila din para hindi masyadong mataas. So yun na guys, tapos na tayong nagputol. Then dalhin na natin doon sa bahay.
Don't stop believing.
At sayawan natin guys. Oh, ding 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 ding. At ihatin na natin sa bahay. So ito guys, binalikan ko yung puso. So yun lang po guys. Maraming salamat sa panonood. Please subscribe my YouTube channel, Artafax T V Mix. Thank you.